Yan po guys, sa graduation ngayon ni Jesa. So mayroong ipinaabot si mayroong ipinaabot si uh, Miss Jal sa Davao, two thousand. So ilagay natin dito. Yan, two thousand. At saka ni Sir Ernie Amora, one thousand. Lagay natin sa sobre. Hello guys, mga katikang natin dyan. Kumusta kayong lahat ngayong araw po? Samahan nyo kami. Dito kami sa Sports Complex sa Kalambua, San Remigio. Graduation kasi ni Jesa sa grade twelve. Kaya dumaan muna kami saglit dito sa Kalambua Sports Complex San Remigio. Dito po ang uh, graduation ceremony nila. Kasabay ang grade ten, grade six at sila si Jesa po ang grade twelve. Sa pagdating namin dito, marami na ang mga tao at nagsimula na rin ang graduation ceremony. Kaya diri rami sa kilid naglingkod-lingkod kay landong po ni kay diring dapita dool sa nagtinda og tempura. Habang nakaupo-upo kami dito sa gilid, nakita pala kami ni Sir Ken Montesilio, isa sa guro nila ni Jesa. Ay, sir.
Nakoy giandam niyo duha ka bangko. Dayon mo sir kay si Jisa na naman diha dolay.
Ah, pwede ra?
Ako'y duha ka bangko giandam tulay. Aso so so da so da.
Salamat kayo.
So da
Ay, salamat. Hinanapan talaga kami ng upuan ni Sir Kent Montesilio para makaupo kami sa loob. Ito si Sir, isa sa mga kilalang uh, guro na super bait at mapagmahal sa mga estudyante. Taga Barangay Libho din ito siya sa amin at dito na assign sa Kalambua Integrated School. Isang vlogger din ito si Sir. Marami din ang humahanga dahil magaling pong gumawa ng uh, content na pangpatanggal stress sa mga manunood. Pwede din ninyo dalawin ang kanyang YouTube channel at saka ang kanyang F B. Salamat kay Sir sa paghatag og lingkuranan kay makaplastar gid tagtarong aning paglingkod ba kay murag dugay-dugay pag ini mahuman. Salamat kay Sir Ken. Ah, nindot kay ang paglingkod-lingkod ring dapita, maka-video-video pa ta. Ang ako ang uh, nabantayan, nindot kayo pagka-dekorasyon ng ilang stage. Shout out sa nag-organize. Matagal-tagal tong matapos dahil kasabay ang grade ten, grade six at saka grade twelve. Ngayon po hindi alam ni Jesa na pumunta kami dito. So hindi ko alam nakita ba niya kami na nakaupo dito sa may uh, misa. Yan, may kakilala tayo sa gilid.
As a young graduate, wala jud ko'y laing masulti nga padayon lang jud ta sa pagpaningkamot.
Kamot aron makab-ot nato ang atong ambisyon pinaagi sa pagtuo o pagsalig sa atong kaugalingon. Ayaw gyud kalimot nga ang kalampusan nagpaabot para sa atong tanan, basta maningkamot lang. With this, I am so proud to say, congratulations everyone for the job well done. To God be the glory always. Once again, good afternoon.
Ato ra ning laktod-lakturon atong video kay kung atong pasumban perting taasa. Yan po si Jesa, graduate na po sa uh, K to twelve, so sa sunod na journey na po, no, sa college.
Oh.
So si, si Tio, kapasar?
Sa'yo wala.
Wa kapasar?
Wala.
Wala pa resulta o na na.
Mano?
Nya wa ka kapasar?
Sa interview. Nakapasar ko sa exam.
Oh.
Sa interview na sangit.
Ah, sige lang kay
Pero muskila jud kuya, balag mig balag mig trabaho lang.
Sige lang kay mo manghangyo mi og sponsor, ha? Ta talay-lay pa man. Magkuan lang mi kanang mo maning kamutal na mo nga.
Ingon na nako siya nga eskwela kag college.
Ah.
Ito gamay bro.
Ate kamo pangaon mo may kanon.
Ay na lang kay ato mi balay. Kay kuan kanang hapon na ba gabi na nya big vlog ron.
Salamat sa iyong effort.
<laughs> Oh, sige ha, ah, yan ah, salamat ni Miss Jal.
Wala nagpakapapa didto, wala man.
Miss Jal sa Davao at saka ni Sir Ernie Amora.
Salamat sa inyo, sir, ma'am.
Hangyoon nato sila. Mm. Basin karong college na imo donor-donor gyapon ha. Oo.
Hmm.
Uh. La.
Oh, sige.
Congratulations.
<laughs> Salamat.
Yan.
Bye, Jess.
Ako wala ko ni nga to ako timang.
Sige ato sa mi ha. Mm.